Para sa detalye ng ating balita, Palasyo pinuri si Senator Lacson sa paglantad ng umano'y planong sibakin si Pangulong Marcos. At para sa detalye ng balita, kasama natin D J Joey Boy, pasok.
D J Frankie, nagpasalamat ang Malacanang kay Senador Panfilo Ping Lacson sa kanyang pagbubunyag at pagtanggi sa alok na sumama sa isang sinasabing civil military junta laban sa Administrasyong Marcos. Ayon kay Press Officer Claire Castro, anumang pagtatangka na baguhin ang liderato sa pamahalaan ng militar ay labag sa konstitusyon at may pansariling interes lamang ang nasa likod nito. Ibinunyag ni Lacson na inalok siya ng ilang retiradong opisyal na maging bahagi ng Transitional Council, ngunit tinanggihan niya ito at tinawag na unconstitutional. Sinabi ng PALASYO na minomonitor nila ang maliit na grupo na nananawagan ng pag-alis sa Pangulo at pinasisiyasat kung may mga kaso ng sedisyon o treason. Pinayuhan ang publiko na suportahan ang mga prosesong demokratiko at iwasan ang anumang gawain na makasisira sa kaayusan. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.